Aray! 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 Aray ko! Aray ko! Ah, ah. Aray! Ah, ah. Aray! Sakit ang tuhod ko. Ah. Na ano de? Nadapa ako dito. Hindi ko na nga ba? Ayan oh. Ah, ayan. Ayan mga idol. Ayan yan. Siya yung salarin. Uy! Oh. Oh. Ina-action-actionan pa niya ako na ano. May dala niyang itak kanina. Delikado yan. Wala naman akong ginawang masama sa kanya. Pero siya parang galit na galit sa akin. Kaya pala, nakikita ko siya kanina. Nandyan, nandyan pala siya sa tabi ko nagtatago. Ayan oh. Napakadelikado. Uy! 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 Ano ba? Hello, what's up mga idol? So ngayon, hinahabol ko yung lalaki. <clears throat> Inuubo. May ubo ako. Biglaan. Kasi para na, na naamoy ko yung malangsa ba. Na ano, parang basta. Hindi ko ma, ano, hindi ko ma-explain. So sa lahat ng mga viewers natin ngayon, maraming maraming salamat sa inyo. Samahan niyo po ako mag-update ulit. Balikan natin yung lugar kung saan muntik ko nang nahuli yung lalaki. Na hindi ko alam kung siya ba ay <coughs> pasensya na. Pasensya na mga idol. So tara, samahan niyo na ako. Let's go. So dito mga idol, puntahan natin yung lugar kung saan nakita ko yung lalaki at babae dito na si Lilet. Yung lalaki mga idol. <coughs> Pasensya na po ha. <coughs> Tabi-tabi po. Parang res- <clears throat> resulta yata ito ng naamoy ko kanina. Diyan sa may ano, puno ng niyog kasi nagtatago yung lalaki. At bigla akong sinunggaban. Dito. <clears throat> Hindi mawala yung amoy sa aking ilong. Dito. Aray! Aray! Aray ko! Aray ko! Ah, ah. Aray! Ah, ah. Aray! Sakit ang tuhod ko. Ah. Na ano de? Nadapa ako dito. <coughs> Aray. Oh.
So ayun mga idol dito. Ah, natam nanap ako sa tuhod ko. Dito mga idol. Dito ko nano yung lalaki. At biglang tuma tumakbo dito. Parang sa kanya galing yata itong silupin na kulay red. Ito oh. Hmm? <clears throat> Ano to? Uh, <coughs> Ano yan? Parang ang amoy din. Whew. Malangsa din. <clears throat> Parang may patay na binalot. <clears throat> Whew. At dito tumakbo yung lalaki. Doon papunta. Tumakbo dito, papunta doon. At biglang nawala kasi parang dire-diretso yata siya. Takbo. Sakit ng kamay ko nga. Ah, yung tuhod ko mga idol, ang sakit. Na tinaano sa lupa. Ah. Hindi talaga maiwasan na maano ka. <clears throat> So ayan. Gusto ko lang ipakita sa inyo ngayon. Ito dito. At binalikan natin. Baka makita pa natin yung lalaki dito. Pero sa ngayon, wala akong nakita. Saan na kaya yung lalaki napunta? Laki naman ng gubat dito. Eh. <sighs> Yan mga idol. Parang hinihingal yata ako sa ano eh. Kasi <clears throat> bigla siyang nawala dito. At sandali lang. Sakit kasi ng tuhod ko, aray. Ah, ano to? Sa lahat ng mga viewers natin, pasensya na kayo ha. Ngayon sa pagbalik ko ngayon dito. <clears throat> Oh. So ayan mga idol, kinuha ko itong kasi ah, pinagpapawisan na tayo no, sobra. Nakakapagod na maghanap at tumatakbo pa tayo. <clears throat> Wala na tayong ano, oh, ang ang lakit na ng ano natin, dami na natin pawis, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog.
Kaya kayo sa lahat ng nanonood ngayon, huwag kayong mangbash kasi hindi po basta-basta ginagawa, gin- ginagawa ko mga idol. <clears throat> Parang nabubulo na ako kasi uhaw na uhaw na ako mga idol. Malapit na po magabi, hapon na po, kaya hindi na tayo magtagal dito, no. Alis tayo dito mga idol, alis tayo dito. Baka maabutan pa tayo ng gabi. Kaya sa lahat ng mga viewers natin, maraming maraming salamat talaga sa walang sawang pagsuporta ninyo. <clears throat> Hinubad ko na to kasi pinagpapawisan na ako. Baka biglang dumating yung lalaki ba, may dalang itak. Hanapin pa natin ngayon dito mga idol kung nasaan yung lalaki na yun. Subukan pa natin dito. <clears throat> Sa area na to. Sobrang nakakatakot at napaka-creepy. <sighs> So ayan. Wala tayong magagawa. Susubukan natin dito mga... Hindi ko siya nakita, no? Baka umalis na dito mga idol kasi ano eh. Natuntun ko na yung pinag-ano niya, baka malapit lang yung bahay niya dito. So ngayon, wala po tayo nakita ngayon sa vlog na to. Pero muntik na tayo mapahamak kasi parang nabali yung tuhod ko eh. Sakit ng tuhod ko mga idol dito. Oh, natamaan dito talaga sa lupa. Bigla akong naluhod. <clears throat> Sakit. So ngayon, ang focus natin is hanapin natin yung lalaki. No? Hanapin natin dito. Kaya pasensya na po kayo mga idol kung pabalik-balik tayo dito. Wala. Parang may napansin ako dito. Parang may napansin ako dito. Sa, sandali lang. Parang may nag... Ano yun? Dito. May napansin talaga ako dito. <clears throat> Parang nandito lang siya. Yung lalaki ba? Parang nakita ko. Parang nakita ko dito. Uy. Oh. Baka may ahas dito, delikado. Oh. Basta.
Uy! Ano yun? Hala, sabi ko na nga ba? Ayan oh. Ah, ayan. Ayan mga idol, ayan yan. Siya yung salarin. Uy! Oh, oh. Ina-action-actionan pa niya ako na ano, may dala niyang itak kanina. Delikado yan. Wala naman akong ginawang masama sa kanya pero siya parang galit na galit sa akin. Kaya pala nakikita ko siya kanina. Nandyan, nandyan pala siya sa tabi ko nagtatago. Yan oh. Napakadelikado. Uy! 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 Nang ba? Na, nang babato pa. Uy! Hala! Diyos ko! Takbo tayo mga idol. Baka mapahamak tayo. Uy! Ay. Diyos ko Lord. Diyos ko, kapag matamaan ako mga idol, talagang patay tayo. Hindi, hindi tayo makaka-uwi ito. Buti na lang bumalik siya. Eh. So pasensya na po mga idol. Pasensya na talaga. Medyo nakakatakot nga lang kasi may dala siyang sandata. Hindi naman kaya natin yung orasyonan kasi hindi naman yun aswang. Kakatakot. La. Uwak. Saan ako pupunta ngayon? Nandun siya eh. Nakaharang. Alis na ako dito. Uuwi muna ako mga idol. Magsushortcut ako. Kung saan na. Daan ako dito. Alis na ako dito. Eh, baka ba, babalik lang ako dito sa susunod. Delikado.